Welcome to my channel, Bibo Azzoz Vlog. Andito tayo, mga kapatid, sa Al Amrat Wadis or River. So ito guys, di nyo alam mga kapatid, dito ako laging pinagkakalooban ng mga mahiwagang bato mga kapatid, mutya. Dito ko nakukuha, napakarami dito ng mutya mga kapatid, kusang ipinagkakaloob. Alam nyo mga kapatid, ang mutya ay pangkalahatan ang mga nakukuha ko ditong mutya mga kapatid, dahil ito ay ilog mga kapatid, ilog na bukal. So ayan, marami rin dito ng isda. So napunta kami dito kasi holiday na holiday ni Habi, kaya andito kami mga kapatid. So ang pagtitisting lang mga kapatid ng nakukuha nyong mga mutya ay hawakan nyo sa kanang kamay at inyong pakiramdaman, ito ay malamay kuryente ang inyong mga kamay at ito ay umiinit mga kapatid. Pag ilagay nyo sa bukal na tubig ay ito ay may mga bula-bula mga kapatid. Huwag nyong lalagyan ng suka dahil hindi yun approve mga kapatid, mamamatay ang inyong mutya. So kapag gusto nyo talagang matiyak na ang inyong mutya ay buhay, kumuha kayo ng isang piraso ng inyong buhok at ipulupot nyo sa inyong bato, ito ay hindi masusunog. Yan ang pagtitisting ng mga mutya mga kapatid. Kaya dapat hindi nyo tinitisting sa suka. Yan ang subok na subok at legit na legit na pinagkakaloob yan mga kapatid. Kusa yan pinagkakaloob guys, hindi yan hinahanap, talagang kusa mong nakikita ng bigla. Ang dami-dami ditong isda mga kapatid. Talagang malilibang ka at ang lamig-lamig talaga ng tubig mga kapatid. So kapag ako dito pumupunta, pinagkakalooban ako ng biyaya ng kalikasan. So thank you for watching mga kapatid. So sa hindi pa na mga nakasubscribe dyan, please subscribe my channel. Marami kayong matututunan, lalo na sa mga herbal na gamot at sa mga mutya na totoong legit mga kapatid. So ayan guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Enjoy lang natin ang life natin habang tayo'y nabubuhay at huwag makakalimot sa kataas-taasang Poong Maykapal mga kapatid. So lahat ng pinagkakaloob sa inyo ay inyong ingatan at huwag niyong ipapakita o ipapahawak sa ibang tao. Thank you for watching.